Magandang araw muli, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. So pag-uusapan naman natin ngayon balitang electrician. Marami nagtatanong sa atin na kung paano makarating dito bilang electrician, paano magtrabaho sa akin, ano mga requirements ko, ano yung mga process para makarating dito sa Australia. Pero bago natin simulan yan, panoorin niyo muna itong balita na ito na napakaganda para sa mga electrician.
Rely on migration to solve the problem, and fundamentally, first and foremost, it's our own domestic skill system that we should be developing to create to meet the skills needs that we have. But there are times and situations in which you have to supplement that, and I think partly because of this clean energy transformation, the electrician challenge we've got is massive.
So the answer is yes, of course, we need to train local Australians. But in reality, that is a longer term goal and it will not answer the shortages that we face now. Professor Dawkins sees that Australia will have to promote itself so we can attract the workers that we need.
Migration will also have to play its role in positioning Australia as a destination of choice to attract and retain the workers, the skilled workers that we need in these critical roles.
However, the outlook of being able to get the workers seems a little grim. The JSA outlined that by the end of this decade, the need for electricians will go through the roof.
And in relation to electricians, preliminary modelling suggests that we will need approximately 32,000 more electricians as soon as 2030 in this central scenario in which Australia reaches its renewable energy target in 2030. 32,000 more electricians, so that's a very important thing in our roadmap.
O nakita ninyo? High demand ang electrician for the next few years. Ang target nila 2030. Kailangan pa namin ng more than 32,000. Ngayon, paano kukuhanin yun? Merong mga pag-aaral na baka maging ang mga international student ay mag-undergo ng apprenticeship. Pag-aaral pa lang yun, ha? Hindi pa katiyakan yun. Kasi karamihan sa mga apprentice na nag-aaral sa trade course, kalahati nawawala during the time na bago din at hindi nakakatapos ng kanilang pag-aaral sa apprenticeship. Alright, so dito ngayon papasok ang mga migrants. Ngayon, paano ba kayo magiging electrician dito sa Australia? Una-una, through migration process. Okay? Meron tayong sasabihin sa inyo una, kinakailangan magaling kayo na electrician sa Pilipinas o sa abroad. Okay? Marami kayong dadaanan, hindi lang kunyari galing kayo sa building construction, pwede na kayo mag-electrician. Take note, hindi kayo papasa sa skill assessment na yan. Dadaan kasi kayo sa practical skill assessment. So unang-una, Gawin natin yung process. Mag-a-apply ka. Ayusin mo muna yung English exam mo. Okay? Pag pumasa ka sa English, tumuloy ka sa skill assessment. Meron tayong in-interview na kapwa natin Pilipino na subscriber natin, natulungan natin kahit paano. Naalala niyo yung practical assessment na video natin? Ngayon, pumasa siya. Ito yung interview natin sa kanya. Ngayon, nandito si Nestor. Okay? Si Nestor, dumaan sa practical assessment. Yan dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng video about practical assessment. Kaya ito, i-share na ninyo sa lahat ng electrician, sa lahat ng electrical engineer na kilala ninyo at sino mang gusto maging qualified sa practical assessment dito sa Australia. O, tama ba, Nestor?
Tama po.
Okay, ngayon Nestor, kamusta ang exam?
Mahirap. Ang masasabi ko lang eh talagang kailangan maghanda, mag-review. Kaya lang sa case ko kasi parang ako yung first time na gumawa dito sa amin, sa area ko. So hindi ko alam yung dadatnan ko doon. So nung pagdating na doon, siyempre ang unang-una kailangan natin ng knowledge sa drawings kasi yun ang unang-unang pinagawa sa amin. JSA, Job Safety Analysis. Bibigyan kayo nila ng, sasabihin nila, papalitan mo yung ilaw na yan, anong JSA yung gagawin mo? So ano yung mga bago mo i-execute yung trabaho, anong gagawin mo? So gagawa ka ng JSA. So syempre andun na yun, yung ano ba kailangan ng ladder. So ano yung mga kailangan i-prepare mo, magloto ka, yung mga ganon. So kailangan din sa JSA, familiarize din kayo doon sa paggawa nun. Pangalawa, control circuit. Ang pinagawa sa amin nun is DOL, Direct Online na single phase. So ido-drawing mo yung circuit nun from overload, stop, start, holding coil, main contactor, lahat yun.
Parang motor controls.
Oo, motor controls.
Yan. Teka muna, yung GSA, yun ay tinatawag dito na safety assessment. Workplace safety assessment.
Ah, okay.
Okay?
Work.
Okay, tuloy tayo.
So, yun. Pag na-drawing mo yun, i-check yun ng assessor kung tama. Pag na-check niyan tama, ipapa-wiring sa'yo actual. Andun yung motor, andun yung kable, push button ng start-stop, i-actual wiring mo yon. So, kailangan yung dinrawing mo, eh, magawa mo in actual. So, after nun, i-start, stop sa'yo ng assessor kung tama. So, pag gumana yung circuit, eh, pasado na. Then, ililipat ka niya sa pag-troubleshoot naman ng appliances. Ang pina-troubleshoot sa amin nun is yung heating. Parang sa atin, sa heating natin sa bahay.
Oo.
Dahil mostly heating.
So, step by step pala. Pag pumasa ka sa step 1, makakarating ka sa step 2, and then step 3.
Oo. Step 2, 3,
Okay, sa step 3, heating naman para appliances.
appliances.
Troubleshooting ng appliances.
Troubleshoot. Ayun.
Sinadya nilang mataas yung, parang malaman lang nila kung paano mo the way i-troubleshoot yung ano. So sadyang may fault yun.
Ayun.
Kaya lang, ang gusto nilang makita is kung makikita mo ba yung fault.
Yoho. Paano ka magaling mag-fault finding?
Paano ka mag-fault finding.
Yes.
So yon yung pangalawa. Then, switchboard wiring. Bibigyan
Switchboard wiring. Ano? Okay, kayang-kaya yan.
three-way switch na controllable ng isang ilaw, controllable ng dalawang switch.
Ayun ang tinatawag natin na three-way switch, dalawang switch. Pag inon mo doon, iilaw dito.
Ilaw.
Pag inon sa kabila, mamamatay, whatsoever.
Kabila.
Para yung nasa hagdanan, yun.
Iyon, ganon, ganon, ganon na ganon.
Okay. Practical to, ha? Practical ang pinag-uusapan natin dito.
Practical. Bali, ido-drawing muna pala yon. Papadrawing muna sa inyo yung sirkito nun. Then, pag chinek niyang tama, ipapawire sa'yo. Bibigyan ka niya ng gamit. Ito yung switch, ito yung ilaw, yung bokilya, lahat. Breaker. So, i-wiring mo ng actual. Then, itetest niya yon kung gagana o hindi. Tapos, isho-short niya yun sa ground. So, dapat, since sa Australia, RCD protected tayo. So, sa Pilipinas kasi walang RCD eh.
Tama, tama.
Meron man siguro, pero limited lang.
Aha.
Oh.
Limited yun. Walang earthing sa atin.
Pero dito po RCD talaga, yung residual current device. So dapat mag-trip yung circuit mo kasi isino-short nila sa ground. May nakasabay ako hindi nag-trip, so bumagsak yun.
Ayun. So, nakarating na tayo sa step 3.
Bumagsak siya.
Okay, step 4.
Ang step 4 is yung theory.
Iyon, akala niya practical lang, yung hands-on lang.
Doon ako nasorpresa.
Yung pala, mayroong may theory at meron palang exam talaga.
<laughs> May theory. May theory. Exam. So doon, kailangan alam niyo yung formula ng series parallel resistor connected. Ipapasolve kasi sa inyo, ipapasolve sa atin kung ilan yung total resistance.
May calculator ba?
Bibigyan kayong pangpalengke. Alam mo yung pangpalengke calculator.
<laughs> Ay, maliit na calculator.
Ayun, pangpalengke.
Okay.
Hindi pwedeng gumamit ng cellphone, hindi allowed lahat.
Aha.
Bibigyan ka lang nila ng maliit na parang ano. So ang importante yung formula, pag hindi nyo alam, ala. Kamote.
Okay, so madaling salita, Ohm's Law.
Iyon, Ohm's law.
Okay, kung paano mag-compute ng total resistor in parallel at in series plus yung voltage.
Instant. In series.
Anong voltahe pag parallel and series?
Voltage. In series.
Nakita nyo, okay.
Tsaka yung number of turns ng transformer, meron din.
Yun ang mabigat kahit ako hindi ko masosolve yun. Yung transformer windings.
Windings.
Okay, yung ang input mo 214, lalabas yun, let's say 5 volts na lang whatsoever.
Ayan.
Ay, nako, mahirap yun.
Meron din nun. So, meron pa rin lumabas na yung formulas ng synchronous three-phase induction motor, yung RPM, speed, tsaka yung ano niya, number of pole. So kasama din yon.
Yun, talagang,
So talagang pag hindi ka na, ano yun, hindi ka naghanda, wala. Eh, ang isa pa po dun, Sir Elmer, pag binagsak mo dun sa series of tests, So, ang babalikan mo next time, yung binagsak mo lang. Ipapaliwanag ng assessor. Halimbawa, bumagsak ka sa motor control, naipasa mo lahat.
Oh.
So, i-schedule ka nila doon sa binagsak mo lang.
Okay. Ah, that's good. That's good. Ayun, that's good. Okay.
Hindi ka na nila papabalikin sa lahat.
Ayun, kumbaga, that's good, that's good. Baga sa ano, itong ano na to, itong batch 1 na to, bumagsak ka, dito ka lang kukuha.
So, at least, doon ka, diyan ka lang kukuha, yun.
Ay, pwede pa lang, halimbawa bumagsak ka sa unang step pa lang, pwede, tas tinapos yung step 2, step 3, patutuloy ka rin siguro.
Papatuloyin ka nila, papatuloyin ka naman.
Ayun naman pala, pwede kang tumuloy.
Then, at the end, makikita, sasabihin nila na, oh, dito ka may kulang. Parang ito pa yung kailangan mo improve.
Aha.
So, next time, i-reviewin mo yan.
Kaya lang, yun ang matagal, matagal magpa-schedule.
Ayun, ang tagal. Inabot ako ng, siguro ang scheduling ko po nung una, nung nagpaano ko, 4 months yung hinintay ko from dumating ako ng Australia. Imagine nyo yun. So kung babagsak ka, maghihintay ka ng, ay kung ang visa mo eh,
Ayun. Eh, ganito ang nangyari sa kanya. Galing siya ng Pilipinas. Kwento natin, ha? Galing siya ng Pilipinas, pumunta siya rito para mag-exam. Dahil wala nang skill practical assessment sa Meralco, dati Meralco Foundation.
sa Meralco. Nation.
O, ngayon, dito na siya nag-exam. Pinapupunta lahat sa Australia para dito ka mag-exam under ng Vitas. And then, ayun, doon na ng process. Pagdating niya rito, nakapagtrabaho siya. Binigyan naman siya ng working rights eh. And then, during the working rights, eh, last, halimbawa, 3 months lang ata binigay sa'yo, eh, 1.5, ano na eh, buwan eh, matatapos na yung working life.
Wow. Matatapos na yung visa, yung ano mo. So, pag hindi ka nakapag-practical, then may expire yung visa mo. So, ang choice mo is umuwi.
Umuwi. O, ngayon, nakapasa siya, sabi ng boss niya, okay itong resulta mo. Ang napasok niya naman ngayon, ang visa niya ay 408, which is COVID visa.
Okay. COVID visa.
Luckily, bago nagtapos ang COVID visa, nakapag-apply siya.
Oo. Apply pa. So, 1 year yung validity nun. So, hanggang September next year yung visa ng validity.
Ayun. Ayun. Ngayon, ang ginagawa namin dito, ay tinitignan namin yung way para tayo ay magkaroon ng isang Filipino electrician dito na lisensyado.
Ito. <laughs> Lisensyado.
Alright.
Medyo, kaya nagpapatulong ako kay Sir Elmer kasi siyempre medyo may idea na siya rito.
Pero, ayan. Oh, kaya yun ang ginagawa namin ngayon. Kaya kami nag-uusap nito kung ano. Kaya kung gusto niyo malaman pa ang development, na mag-subscribe na kayo ngayon.
Yeah, subscribe na kayo.
<laughs> Oh, i-share ninyo ito sa mga kakilala ninyo at kami naman, eh, titignan namin kung paano kami makakagalaw.
Marami kayong matututunan. Yeah.
Yun ang ginagawa namin pag-aaral. Okay?
Mag-share din kami sa inyo ng idea.
O ayan, nagkaroon na kayo ng tip kung ano ang practical assessment. Paano ba ginawa niya yung process na yon? O unang-una, nasa Pilipinas siya, no? Nasa Pilipinas siya, kumuha na siya ng practical, yung bang process niya ng application. Take note, wala siyang agent. Siya lang mag-isa ang na gumawa ng buong process. Okay, hanggang makarating siya rito. Okay? So ngayon, tulad ng interview ko sa kanya, very basic naman. Straight to the point. Nandoon lahat. So marami na kayo natutuhan doon. Ngayon naman, tingnan naman natin yung mga requirement ng electrician sa bawat state. Ito, napaka-importante ito.
Teka muna. Halimbawa, ikaw ay nakapasa na sa skill assessment, hindi ka pa rin magiging electrician. Gagamitin mo lang ito para mag-migrate ka rito. So kapag nandito ka na, nasa iyo na yun. Kung gusto mo ituloy ang maging electrician ka o hindi, kasi permanent resident ka na. Pero for sure, ang magiging trabaho mo electrician, kaya lang, meron ka pa rin, ang papasok ka sa kukuha ka ng probationary license. After 1 year, may condition ang probationary license. Una, kinakailangan ikaw ay may supervisor na electrician na tinitignan yung trabaho mo. Pangalawa, ikaw ay nag-aaral pa ng mga kakulangan para makumpleto mo yung certificate mo para maging full-time electrotechnology graduate, Certificate 3, ang electrotechnology electrician. So, yun ang requirement. Pagkatapos ng 1 year na yun, tinatawag nila doon gap training, ang tawag doon gap training. So pagkatapos doon, saka ka mag-a-apply ng full license electrician na i-endorso, may referral form kasi, i-endorso ng isang licensed electrician. Mostly, yung supervisor mo sa trabaho ang mag-i-endorse sa'yo para maging electrician. So may process pa, no? Hindi basta-basta. So gagamitin mo lang yung practical assessment na kung saan ka pumasa, migration, and then eto naman, pag nandito ka na, gamitin mo naman yun para ikaw ay makakuhanin mo lang yung mga required na units para ikaw ay magkaroon ng full-time license at certificate sa electrotechnology. RPL ang tawag doon, Recognition Prior Learning. Okay. So ngayon, pag electrician ka na, nandito ka na, solve ka na, bahala ka na. Okay? Ang pinakamaganda nun, malaki ang kita at sweldo ng isang electrician. So good luck sa inyo, ha? At i-share pa, pakishare na ito sa ating mga kababayang electrician at electrical engineer at yung mga mahihilig sa trade. See you next time.
Yeah.
Tama. So ito muna si Elmer at si Nestor. Kami sa Sydney.
Yeah.
See you next time.
See you next time.
Ba't ba maraming eroplano ngayon? <laughs> Kung kailan ako nagbibideo, sa ang dami eroplano. Ayun. Qantas.